Napakatapang ng Philippine Coast Guard. Hindi lang isang beses pumalag, kundi tatlong beses lumaban sa China. Una, ang PLA Navy warship ng China na nag-radio challenge at nagbanta pa. Hindi nagpatinag dyan ang Philippine Coast Guard. Kaya naman nag-deploy ang Chinese Navy ng helicopter. Muling nag-warning ang China, pero muli ring nagmatigas ang aircraft ng Pilipinas. Hanggang sa napikon na ang mga Chinese at nagpadala na to ng fighter jet. Deadma pa rin dyan ang PCG aircraft at nagpatuloy sa pag-ikot sa Bajo de Masinloc. Napakatapang nga ng ginawa ng PCG. Ang malaking bad news nga lang, natatandaan nyo ba ang boyang ito? Hinatak na to o tinanggal kahapon ng Philippine Navy. Pero ngayong tanghali lang, tatlong boya ang namonitor ulit ng PCG. Parang nang pipikon ang China ano. Kumpirmado naman na wala na ang floating barrier na nakaharang sa bunganga ng lagoon. Sinira na yan o pinutol ng Philippine Navy. Pero yung parang pundasyon na nakita natin, nandoon pa din pala. So ang ibig sabihin kahapon ng Philippine Navy na sinira nila ay baka yung floating barrier lang at boya na inilagay ng China.
These have been declared by the previous administration that these are red lines.
Tungkol naman sa illegal structure, 2023 pa pala noong unang nakita yan, pero hindi napapansin. Base rin yan sa uploaded photos na ipinakita sa PCG. Nagtataka naman ng Philippine Coast Guard kung papaano nakapaglagay ang China ng panibagong boya. E wala naman ni isang barko ng China ang nasa loob o paligid ng Bajo de Masinloc. Nasa labas silang lahat na exclusive economic zone ng Pilipinas. Malamang baka sa gabi nilalagay yan at nagpapatay ang China ng identification system para hindi madetect.
One checking from the historical imagery of the satellites before, it confirmed, no, na itong debris na to has been there as early as 2023. Well, very hard to tell, no, kung sino ang naglagay nito mga debris na to. We cannot tell, no, whether it's the Chinese or the US or the Philippines ang naglagay nito mga debris na to sa Bajo de Masinloc. But one thing is certain, at least we can now confirm that all of these structures na nakita natin kahapon is not something new, no?
Base sa masusing pag-aaral at sa report na nakalap ni Commodore Jay. Tarriela, dati pa daw talaga ang pundasyon na yan. Nangangahulugan nga na baka sinaunang panahon pa nandyan yan. Talagang ngayon lang napansin.
For so long a time na lumilipad tayo dito sa BDM, this is the only time na may nakita tayong ganito.
Napakatapang nga ng Philippine Coast Guard para deadmahin ng fighter jet ng China. Pupwede kasi silang pasabugin ito. Pero tanging radio challenge lang ang ginawa. Hindi din naman lumapit ang Chinese jet at nakadistansya pa din to sa PCG. Dahil siguro sa presensya ng Philippine Navy sa paligid ng Bajo de Masinloc. Pero para kay Commodore Jay. Tarriela, hindi dapat ginagawa ng China ang ganyang pananakot dahil hindi naman nila teritoryo ang Scarborough Shoal. Gayunpaman, matagumpay ang maritime patrol ng aircraft natin.
Important for us to continuously monitor itong activities ng Chinese government. Wala naman tayong intensyong masama. We are conducting our patrol in accordance to our sovereignty, and this airspace belongs to the Filipino people.
Natatawa naman si PG spokesperson Tarriela sa sinasabi ng China. Tayo daw o mga Pilipinong mangingisda ang sumisira sa Bajo de Masinloc. Tayo nga ba talaga o China ang iligal na nangingisda sa ating teritoryo? Porket pinayagan daw sila ng Administrasyong Duterte ang mangisda dyan, inaangkin na nila ng tuluyan.
Very surprising that the Chinese government is claiming that they are protecting the marine environment. Dahil for so many years, we have monitored Chinese fishermen destroying the marine environment, harvesting giant clams, and even without hesitation, no? Ang panghuhuli ng pawikan at ng mga endangered species sa Bajo de Masinloc.
Patigasan ng labanan sa nangyayari dito. Ang nakakatakot lang baka PCG ang unang maputukan sa ginagawa nila. Kayo, nangangamba din ba kayo sa buhay ng PCG? Baka tirahin sila ng missile sa susunod. I-komento sa baba ang inyong saloobin.